Hello everybody! Gawan po natin ng healthy na merienda yung aking alaga, si Ai. Ito po, meron pong sweet potato na hinahalo ko po sa sinaing. Tapos binigyan po natin siya ng konting gulay galing po dun sa mga niluto ko rin kaninang na for lunch namin ng aking boss. Ayan. Tapos haluan po natin siya ng papaya. So aside from milk time niya ng 5 times a day, meron po siyang isang meal na fruits and vegetable. Lagyan po natin ng 300 ml water. Lagyan din natin ng konting honey. And sasalain pa rin po natin para sure tayo sa tube niya. Yuhu! Actually, maghahati po sila ng boss ko. Ayan, ito po sa aking boss. And ito naman po yung para sa aking alaga na si Ai. And here, ready to serve. Ito po ay para sa boss ko. Ayan, binigyan natin siya ng biscuits niya. And ito po sa aking alaga. Okay, thank you guys for watching. Bye everybody!